Sabi ko sa kanya, Stan, hindi muna ako maglalabas ng kanta ha. Kasi para hindi kayo mawala sa anong trending.
Giveaway ba? Giveaway.
Hindi muna kami maglalabas ng kanta ngayon kasi papangatin muna namin yung O-side.
Yeah.
Welcome, welcome, welcome! Welcome, welcome. Di ba? Burger sa akin. Nice! Labog ka! Yon, kasama natin yung O-side muffler. Ito si Stan. Pakita mo si Kasta Kasma at saka si Jim. Yan. Hindi. Hindi, nung nakaraan kasi tumawag ako kay, kay, ano, kay Stan. Sabi ko sa kanya, par, naglabas sila ng kanta eh. Yung ano, kanta yun ni Al James.
Kuha mo pick.
Yung, kuha mo pick. Sabi ko sa kanya, Stan, hindi muna ako maglalabas ng kanta ha. Kasi para hindi kayo mawala sa anong trending.
Giveaway ba? Giveaway.
Oo, kasi,
Ang sabi ko naman, Banat Cash G.
hindi, sabi ko, di ba sabi mo ano, man, salamat ha kasi hindi ka muna maglalabas ng kanta kasi para hindi kami mawala sa trending.
Saka kami, oo.
Naiintindihan ko yun.
Pero kung naglabas kayo, number one kayo nun.
Ano?
Kung naglabas kayo, number one kayo.
Kung nagsabay.
Oh, number one. Tino mo, hindi nyo napapansin ha. Pakita mo nga sila, Dre. Mamaya na, putak. Hindi, di ba, napansin mo, Dre ha. Nananahimik si Cash J and Lil Lucis.
Ang dating simple lang.
Kaya maingay!
Hmm, hindi may, kasi may lalabas kami. Ayoko sabihin eh.
Ako?
Oh, baka malik eh. Pero,
Di ba, nagla... Di ba, naglabas sila na ano? Kuha mo pick? Tama, di ba?
oh, kuha mo, pick.
Abangan nyo yung part two ng Kuha mo Pick.
May part two?
May part two agad!
Ano
May part two na!
Ang title, kuna mong bid.
Side muffler. <laughs>
Kuna mong bid. Kuna mong bid na, no?
Hindi lang, hindi muna kami maglalabas ng kanta ngayon kasi papangatin muna namin yung O-side.
Yeah.
Welcome, welcome, welcome! Welcome, welcome. Di ba? Burger! Burger! Burger!
Why you sucking dick, oh? Kasi napanis ko! Why you on my dick, bitch? Why you sucking dick? Parang dati lang ikaw now you fuck with me. Why you on my dick, bitch? Why you sucking dick?
Ang ina nyo, nabasa ako!